Good morning and welcome home! <laughs> Ang aming ulam, nagutom kami ni Papa, nagutom na gutom. Second day na namin ito, guys. Kahapon, hindi kami nakapag-vlog ni Papa sa sobrang pagod. Nilagnat din siya. Tapos ako nahilo, bumaba ang sugar ko. Siguro sa sobrang pagod din. Kain tayo, guys. Napakasarap na naman ng ulam natin. Ayan yung dinating namin. Oh, yummy nurse. Tapos nagprito na lang kami ng baboy. Tanghali na guys kami nagising ni Papa. Oy. Kain na po tayo. Sausawan namin ang sarap. Oh, bawang na maanghang. Tapos merong, ano ba nilagay ko dyan? Paminta. May paminta na ba to? Ay, ewan. <laughs> Ayan, nakaligo na kaming lahat. Pinaliguan ko din yung dalawang batuta. Tapos ako naman ang sumunod na naligo. Si Papa naliligo ngayon. Parang ako naman ang lalagnatin. <laughs> Ay, sana makapag-vlog na ako. Kahapon pa tayo walang vlog. 2 days na. Ika 3 days na ngayon. Kaso masama din ang pakiramdam ko. Si Papa may sinat-sinat pa rin yun. Okay, sabi ko magpahinga. Bukas na kami gumawa ng todo-todo. Pahinga muna. Kanina tanghali, nagpi-prepare kami ni Papzy na ano, na magpahinga. Pero siya lang yung nakatulog. Ako talaga guys, hindi ako makatulog. Kaya siguro mamaya pa lang, lalo na kapag pagod na. Bella! Andyan si Papa. Siya ng ano. Shh, Bella! Nag-ayos siya ng mga halaman. Naalis niya mga halaman doon. Para makapasok niya yung sasakyan kasi yung puwitan, ayun, nakalabas. Yung mga bugambilya namin, shh, alis na dyan, anak. Shh. Ayan. Shh. Stop! Naku, talaga naman itong asong ito. Ba't hindi mo ako hinintay pa? Tutulungan kita. Ba't di mo ako hinintay? Andito yung ano, yung sako na dala-dala namin, tas may dalawang karton pa doon sa loob. Ang daming saging nito, ang daming saging, ang daming, ano ito? Kamoting kahoy, meron pa doon. Ayan oh, ganda, di ba? Dami pa, dalawang box pa na ganyan. Ayan, dalawang box pa. Siguro bukas na lang namin ipapakita lahat-lahat. <laughs> Ayan yung ibang halaman ni Papa. Dito yung iba, yung isa nga oh, natuyo. Tuyo talaga siya, kawawa naman. Ewan ko kung mabubuhay pa ito, sayang. Hindi ko man lang nakita yung bulaklak niya. Ay, yung isa na mulaklak pala. So, ayan siya guys. Hindi siya mamumulaklak kasi nandito siya sa loob.
So, ginilid lang namin yan ni Papzy. Pinagbawal na nila dyan sa gilid. Pero okay lang yun guys, kasi meron naman kaming plano talaga dito. Hindi yan mananatili dyan. Kaya abangan ninyo kung ano ang plano namin dito ni Papa. Okay, dahan-dahan. Maliit na lang. Konti na lang. Konti. Konti. Hopa. Tignan ko kung ano okay na doon sa ano, sa dulo. Pwede naman pala eh. Hindi lang namin nailipat yung mga halaman. <laughs> Ha? Ayan, ganyan nakalinis ngayon dito. Okay lang guys. Kasi ano, meron kaming plano dito ni Papa. Okay lang yan. Ganyan lang naman talaga yan eh. Hanggang ganyan lang siya. No problem. Ang bait ng pinsan ni Joe. Mga bigay yan sa amin guys. Bigay lahat sa amin itong mga ito. Nag-prepare sila. <laughs> Kasi ito masarap itong kamuting kahoy na ito, maligat. Tatanim natin doon sa lote natin, doon sa bukid. Ito pa oh. Ay, grabing lalaki nito. Lalo na yung nandun sa kabilang box, napakagagandang ano nun, saging. Ayan. Ay. Labas natin. Napakaraming saging guys. Tapos doon sa isang karton, saka itong karton panayaan, too much dami. Meron pa kaming langka. Tapos yun yung mga itatanim namin doon sa bukid. Bigay nila lahat yan guys. Grabe guys. Ang dami nila talagang pinadala sa amin. Doon pa yung iba. Bukas na lang. Tapos ito yung pansit bato. Meron pa yan. Dalawang supot itong pansit bato. Hindi ko <laughs> pa nakakalkal. Itong guyabano, oh, tatlo yung ganyan na guyabano. Nagpahingi na tayo. Pinahingi natin yung dalawa. Isang natira sa amin. Tapos bukas ito, pag nailabas namin lahat, papahingi din kami. Oh, hindi ko alam. Baka nandun pa. Baka hindi mo pa na ano. Patay ka. <laughs> Sky! Talaga naman na. May sakit si ano, Jamila. Ikaw talaga. Talaga, <laughs> hindi inabot eh. <laughs> Itong mga unano na ito. Naku po. Pasaway mula Bicol hanggang Nueva Ecija. Grabe kayo ah. <laughs> Okay, tapusin ko na muna yung sinampay ko guys. Ito na, nagsasampay na ako dito. Yung mga damit ko pa lang yan. Yung mga susunod bukas, damit pa uli namin ni Papa. Grabe, mas grabe ngayon kaysa nung umalis kami. Tingnan niya naman. Tapos another kalat doon, kalat doon. Ay, everywhere is kalat. Grabe. O, kalat dito. At tapos itong babaita na ito, hindi mapakali. Mag-diaper ka? Tumatabi lagi sa amin ito eh. <laughs> Ha?
Diaper ka? Parang rereglahin sa Sky. Meron siyang konting mga stain-stain dito sa ano. Oh. Ano ba yun? Laway ba yun o stain? Ay, nakakapagod guys. Grabe. Kaya ano, pasensya na kayo ha. 3 days tayo na walang vlog. Pagod kasi kami ni Papa. Tapos, yun nga, kahapon nagkaroon ng lagnat si Papzy. Kahit na mag-vlog, hindi talaga ako nag-vlog. Kararating lang namin. Kasi ako din, nilagnat na rin ako. Sinat naman yun sa akin, pero si Papzy talaga lagnat. Yun, hanggang kagabi, nilalagnat siya. Tapos kaninang umaga, may konti na lang sinat-sinat. Tapos nagkaroon na naman.
Guys, magluto tayo ng ginataang alimasag. Ang pagbabalik ni Cooking Ama. Galing bakasyon. Ginataan, luto na. Siramsa na.
Hello guys! Mabuhay! <laughs> Nandito na kami sa Nueva Ecija, o diba? Kailan lang papunta kami ng Bicol. Nueva Ecija na tayo. Ganyan katatag ngayon si Papzy na mag-drive, di ba? <laughs> From Nueva Ecija to Bicol. Saan ka pa?
Subok na subok na. And katataga. <laughs> Hindi.
<laughs> Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang.
Nakarating din, nakauwi din. Para ano, para sure. Kasi syempre long distance kami ni Papzy. Pupunta kami, ipapakarwas uli. Pagdating namin ng Bicol, pinakarwas namin ito. Pina-check yung ilalim. Bago kami umalis, gano'n na naman. Check ang gulong, check yung ilalim para sure tayo dun sa ating biyahe. So okay naman daw, walang naging problema. So ngayon, nandito na naman kami ni Papzy. Nakarating na naman kami ng Nueva Ecija. Car wash na naman tayo and then pa-check up uli ng ilalim.
Bibili raw si Mama Love ng putok dyan kasi yung putok hindi tumitigas, masarap, malambot pa rin kahit 2 araw kaming hindi makain, may tira. Pupunta kami ng Cuyapo, dito talaga kami bibili ng tinapay namin. Yan guys, yung pinaghalo-halo namin dati sa taas. Oh, masarap ang halo-halo dyan dati. Pinababa sila. Tapos yung pinaglagyan sa kanila ay medyo hindi maganda yung lugar nila kaya hindi na kami naghalo-halo. Sarap dyan, no? Pag napupunta kami dito sa bahay ng Cuyapo, talaga naghahalo-halo kami. Ngayon din na. Sabi na gagawing supermarket dyan. Pero hanggang ngayon di naman natutuloy, patagal na.
6 lang ang kinuha ko.
Okay.
Okay na.
Dalawa. Tatlong kain natin yan. Pakita mo yung putok na binibili natin dyan.
Putok na.
Putok na tinapay, hindi putok ng tao.
Malambot. Kasing sarap po.
<laughs> Alam naman nila yan.
<laughs> Ala, thank you po. Ginabi na rin kayo. <laughs>
Salamat.
Meron pa po. Meron pa? Ala. Ala, ang dami. Mga, kaya nga, yung anak ko naman na yun.
Pagpakaisip.
Pag nakaisip. Ala, thank you po. Ay, ala. Ay, ala.
Salamat po.
<laughs> Salamat. Ayun. Ay, ayun.
Sa baba mo. <laughs> Thank you po.
Thank you. Uy, ang bigat nito. Ano kaya ito?
Mga juice po.
Sige. <laughs> Sige, maraming salamat.
Salamat po, ma'am.
<laughs> Oo. Thank you po.
Dala ko na dito, ma'am.
Oo. Grabe, ang daming pinadala ni Ate Cheng. Yun na naman, oh, meron pa doon. <laughs> Tapos yung grapes. Oh my God. Thank you, anak. Ala, ang dami naming saging dito. Galing ng Bicol. Nagbigay ka pa ng saging. Papa, paki-open mo nga. Ala, ang dami naming saging dito. Oh. Isang sako yung saging na ano, saka yung guyabano. Pomelo.
Wow. Thank you, anak. Oo, saka, ano, saka peras. Ala, ang lalaki ng peras niya. Oh, red ribbon.
Yeah, so,
Ano itong ano? Tapos meron pa dito uli, oh. Hala ka.
ano yan? Palabok?
1,500 ang isang order niya. Ala, ang dami nito. Hala, pati chocolate. <laughs> Nagpa-deliver siya. Toblerone. Oh my God, ang laki. Pineapple juice. Milo na isang isang box. Uy, my favorite kisses. Thank you. Ala, grabe, ang dami nito. Yung ano, favorite mo, lechong baka. <laughs> Ala, ang dami. Ala na, kumakain kami ni Papa eh. Ang dami. Thank you, Ate Cheng. Ang dami nito, anak. Paano namin ubusin ito?
Ano yung isa?
Ha? Iba ito, iba yun. Ito eh, yung ano, yung Mang Inas.
Baka palabok yan.
Ay, oo. Ay, teka, ano ito? Hala. Julie Garcia pala yung si ano, yung nagde-deliver sa atin. Wow. Yung isang platter na ganito. Yung isa merong palabok, tapos yung isa puro Mang Inasal yung platter niya. Ito siguro.
Tignan mo yung resibo niya.
Hindi, wala sa resibo, mahal eh. Grabe yung anak ko. Sobra. <laughs> Gabing-gabi na, nagpa-deliver pa.
Wow, video.
Ito, oo, sa video. Grabe. Thank you, anak kong. Yes. Ito ay, wow! Ang daming palabok! Isang tray. <laughs> Dami. Thank you, anak. Tapos ito, oh, chicken with barbecue. Wow!
Charan!
<laughs> Grabe, ang dami.
Wow, dami.
My gosh.
My goodness.
Oh, ala. Ang dami, anak. Ba't ganito karami? Dadalawa lang kami ni Papa. OMG. <laughs> Ang cute nitong ano, oh. Milo. Meron siyang baso. Hindi na pala makita. Wait lang. Alam niyo nung ano, nung nasa Dubai ako, nagko-collect ako ng mug ng Alokosei. Yan. Pag meron ka nitong isang kilo, may kasamang tasa. Oh, wow! I love it. O, diba?
May Luca. <laughs> Ang cute. Samahan ko lang si Papa, maglalagay kami nitong ano, mga prutas doon sa ref. Ang dami namin saging, yung dinating namin galing ng Bicol. Isang sako yon kanina, nagpamigay na kami. Tapos meron pa isang karton doon. Nagpabili si ate nito, sabi niya kasi maganda sa akin yung ano eh, ganyan, saging na saba. Time check guys, alas 10 na ng gabi. So ayun, nagpadala si Ate Cheng, ang dami-dami. <laughs> Masama yung pakiramdam kasi namin ng papa niya nung dumating kami galing ng Bicol. Kaya siguro nagpadala siya ng ano, ng mga prutas namin, pagkain. Kasi sabi niya sa amin kahapon, "Mama, matulog lang kayo maghapon, magpahinga kayo ni Papa," sabi niya. Ayun, eh sabi ko sa kanya, oo, ang bangon lang kasi namin ni Papsi kahapon, magsasaing kami ng kanin, tapos dilata na lang, ganon. Kaya siguro nag-alala na naman yung bata na yon. Kaya nagpadala na naman. Sobra talaga guys, sobra kami na-spoiled ni Ate Cheng. Sobrang dami-dami niyang binibigay sa amin. Yung pag-travel namin ng ano, ng Bicol. Tapos tanong siya ng tanong sa amin, kumusta na si Lola? Bigyan ng pera si Lola. <laughs> Marami siyang ano guys, marami siyang binibigay. <laughs> Hindi siya ano, hindi niya kami pinapabayaan. Thank you so much, Ate Cheng. Kuya Dong, maraming salamat din kasi yung mga bills namin nababayadan namin. <laughs> Thank you sa inyong mga anak. Kuya Clark, mag-ingat kayo lagi dyan, anak ko. So, ayun guys, kahit na nagkasakit kami ni Papsi, kahit sumama yung pakiramdam namin ng ilang araw, kaya wala tayong mga vlog guys. Mula nang dumating kami. Ay, nagpahinga lang talaga kami na nagpahinga. And thank you so much, anak ko. Maraming salamat, Ate Cheng. So, we'll see you again tomorrow, beautiful people. Sana po nag-enjoy kayo sa mga vlog namin na nandun kami sa Bicol. Talagang kulang na kulang pa po yun sa mga ganap. Pero meron po akong mga clips pa dito para ipakita ko sa inyo kung ano yung mga iba pang nangyari sa amin doon sa ano, sa Bicol. Okay guys, it's been a long day. We'll see you tomorrow. Good night.
Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.